Ayan, tinupak, ayaw pang humiga.
Da?
Higa ka na dito. Tinupak siya kasi gusto na siyang umuwi. Ayaw humiga. Pinapahiga ko, ayaw humiga. Higa ka na dito. Hmm. Tinutupak kasi siya eh, kasi gusto na niyang umuwi. Hmm.
Oo.
Ano pa niya?
Oo nga, sa four times seven. Sabi, four times eight. Sabi mo,
Hmm, higa na ikaw dito. Dito na. Sabihin natin bukas, uwi na tayo.
four times seven.
Tinupak yan siya.
four times eight.
Ayan.
two.
Hayaan ko na lang na siya matulog, tapos lipat ko na lang. Kasi gusto na siyang umuwi. Hindi pa man siya makauwi.
Mali na sa isa lang.
Pinapahiga ko dyan. Ayaw humiga.
Galing na.
Hmm.
Five, five.
Makatulog na lang siya dyan.
Five.
Pag sarap niyang tulog niya dyan, ay lipat ko na lang pa.
Ten, twenty. Five.